Hello mga kaibigan, nasa may GCash tayo dahil ipapakita ko sa inyo kung ano ba yung dapat natin gawin kapag meron nagiging deduction sa ating account. So para sa mga hindi nakakaalam, kailangan i-monitor nyo din po yung GCash nyo dahil minsan nag-auto-deduct yan. Depende kung saan natin na-link yung ating GCash account. So maaaring nagkaroon tayo ng subscription, tapos monthly or weekly nababawasan yung account natin, tapos hindi natin na-monitor. Well, ano nga ba yung solution kapag ganito yung nangyari? So, hindi natin makikita yon sa loob ng ating GCash account dahil wala naman settings dito para mag-unlink. Dati meron naman, pero ngayon, kapag tinatap natin yung My Link Accounts, hindi natin dito makikita yung app or yung subscription na meron tayo sa ibang app. So, kailangan natin lumabas dito and kung naka-Android kayo, punta lang kayo dito sa may Play Store. And dito nga natin matatanggal yung ating GCash account kung saan man nakalink. So, tap lang natin yung ating profile icon. And bago tayo magsimula mga kaibigan, remember, your subscribe can help reach more people who need this tutorial. Thank you. So now, magsisimula na tayong tanggalin yung ating payments and subscriptions. So, ito yung isi-select natin dito sa settings ng ating Google. So, tap lang natin yan. And here, itap natin tong payment methods. Makikita nyo din pala dito yung budget and history. Tap nyo lang yan and pwede rin kayo dito mag-monitor kung ano ba yung nangyari. So, dito makikita nyo meron ako ditong history kung saan meron akong uh, pinadala ng stars. So, makikita nyo dito yung total. September yan. Anyway, dito naman yung total spent natin makikita rin natin dito. So, makikita niyo yan under ng budget and history. Pero para totally ma-unlink natin yung ating GCash kung saan mang app natin nilink, kailangan lang natin i-tap dito yung payment methods. And dito sa may payment methods, makikita rin natin kung meron pa tayong ibang account na ginagamit or ginamit pang subscription. So kung for example, hindi lang GCash, makikita nyo dito yung mga listahan ng mga payment methods nyo. And anytime pwede natin tong i-remove. So para ma-remove natin yan, itap lang natin tong more payment under ng more options. And hanapin lang natin kung ano ba yung gusto natin gamitin. So for example, gusto natin i-open yan sa may Chrome. And para totally ma-remove na nga natin yan, kailangan ulit natin i-login dito yung ating Google account. Then, i-input lang din natin yung ating password. Then, once makapag-login na tayo, pwede na tayo mag-remove ng payment methods na gusto natin i-remove dito. Then, once na successful na, makikita natin na mawawala na dito yung GCash.
And ganun lang kabilis mga kaibigan. Hindi na mababawasan yung ating GCash account. Pero kung sakali na nababawasan pa rin yan, maaaring ibang case na yung problem ng inyong account. At sa ganyang pagkakataon, kailangan natin kumontak sa GCash support para mabigyan agad tayo ng solution. And don't worry dahil marami na din tayong topic regarding sa may GCash, including na din dyan yung kung paano nga ba magsabit ng ticket kapag nawawalan ka ng pera sa iyong GCash account. So, hanapin nyo na lang yan sa ating GCash playlist. So, hanggang dito na lang ang video natin and stay around, kaibigan.